Lod, sa mga kasama natin gumagamit ng ganito pang radyo, 02N, 02 Alpha Tango. Ayan. Kung minsan, Lodi, pagka wala na kayong TX, ito yung nagiging problema nyo. Ayan. Binaklas ko na yung finals nito eh. Ito yung kanyang finals, which is SC1025. Ito talaga yung gamit nito, Lodi. Itong radyo na to. Itong 1025 ang kanyang finals. Ayan. 2N, Alpha Tango, 2E, mga ganyan. Ito yun. Okay. Ito, Lodi, sa mga nag-i-stock ng ganitong klaseng radyo, medyo kung hindi nyo na ginagamit-gamit siya, mas mabuti kung painit-initin nyo rin, saksak nyo rin. Kasi, ang nangyayari dito, pagka naka-stock lang siya, ay ganito. Okay? Tanggalin natin yung kanyang takip, Lods. Ayan. Ito, kabubunot ko lang, Lods, ha. Okay, check natin. Ito siya. Ayan, o. Wala na siyang gum. Kasi nga, pinamahayan siya ng ayan, mga insekto. Ayan, o. Kaya sa mga gumagamit ng ganito pang radyo, Lodi, medyo hayaan nyo lang siya na nakasindi, hayaan nyo lang na nakamonitor. Para hindi ma-attract o maakit yung mga insekto dyan na pasukin yung kanyang finals. Ayan, ito, Lodi, ay wala na siya. Ayan. Kasi nga binahayan na yan eh. Ayan o. Nginatngat na nila. Okay? Ngayon papalitan natin to. Okay, palitan natin ng final. Pare-parehas lang naman yan, Lodi. Siya nga pala, Lodi, yung final nito, kung walang-wala, ay pwede rin gamitin sa base radio yan. Yung finals na ganito, Lodi, pwede rin ilagay sa base radio. Kaya nga lang, 5 watts lang din yung buga ng base radio nyo. Pero magagamit pa rin. Okay? Ngayon, lagay natin yung kanyang tornilyo. Ayan. Medyo hindi lumabas yung kanyang pin, Lodi, kaya kailangan natin siyang tulakan. Ito yung isang pin, ito rin. Check natin kung nakalabas na. Ito, nakita na natin siya. Ito rin yung isa. Ito rin yung, okay. Isa pa. Yan.
Ingat-ingat lang, Lodi, sa pagbabalik niyan. Kasi nga kung minsan ay napagdidikit-dikit yan yung kanyang hinang. Tignan nyo na lang to. Ayan o. Ito rin. Ayan o. Ayan. Pag hindi mo mapansin yung mga hiblang ganyan, ayan. At nagdikit dito, minsan, sasabihin nyo, good naman yung kinuha kong final o kinabit ko, pero ganun, hindi naman umubra. Ibig sabihin, Lodi, may napagdikit kayo dyan, kaya ganyan. Okay. Gusto nyo makasigurado, Lodi, pwede ka maglagay ng insenso. Ayan. Sa ganitong klaseng radyo, Lodi, marami naman na tayong content na nagawa kung paano magpalit ng finals, tsaka kung ano-ano pa. Ayan. Pero ipinakita ko lang sa ngayon ito na yung bali pinasok ng insekto yung kanyang finals nilanggam, kaya nasira. Okay. Ayan, subukan nating itakip siya kahit wala munang, ayan, kahit wala muna siyang mga tornilyo. Ngayon, Lodi, subukan na natin kung meron na siyang output sa signal. Okay, 144200 tayo. Check natin yung kanyang LCD screen. Kanina kasi, kahit high power at low power, ay yung guhit ng kanyang bar scale ay parehas lang. Okay, ngayon ay pumuno na siya. Tumuloy na yung guhit niya. Ibig sabihin ay very working na yan. Sa low power ay nagbago. Ayan o. Medyo nakabatak lang yan. Ayan. Ganyan kasi yan, Lodi, pagka nakabatak yung, o ibig kong sabihin, sobra sa adjustment yung kanyang low power. Ayan o.
Ayan. Halos puno rin yung bar signal o yung bar indicator, halos puno din. Ibig sabihin nakabatak yan, maaaring naka 3 watts o naka 4 watt, mga ganyan. O ang pagkakalam ko 2.5 lang ata yung sagad nito sa low power. Ayan o. Yung high power, kung mapapansin nyo, ayan o. Ayan. Halos ilang bar lang yung naidagdag. Okay? Ayan. Check natin mabuti yan. Yan yung high power niya. At ito naman yung low power. Yan o. High power. Yan. Wala siyang antenna Lodi na pinipiga ko. Pero okay lang yan. For testing lang naman eh. Hindi naman pero yung iba Lodi, yun yung issue nila. Pagka napipiga, kahit saglit lang na walang antena, mapa-radio base man yan o portable base, handheld radio, mga ganyan, nasisira daw yung kanilang finals. Ayan o. Wala namang kinalaman Lodi sa pagkapiga mo siya ng bahagya lang kahit walang antena. Talaga siguro naman na bibigay na yung kanyang finals, kaya ganun. Ayan, ito ay okay naman siya oh. Ayan. Ayan. So ibig sabihin, pumitik na yung kanyang bar signal, meron na siyang power output niyan. Ayan. Kung minsan Lodi nagkakataon lang na nasira <laughs> ganun, nung piniga niyong walang antena. Kasi minsan marami nagtatanong na ganyan kaibigan eh. Napindot ko lang siya pero wala naman ng signal eh. Ayan, ganun lang naman. Maaring palitan yung driver, maaring nasira yung finals, ganun lang naman yung loads. Okay? So, ganun lang Lodi yung pinakita ko sa inyo. Bali, yung kanyang final ay nilamutak na siya ng mga insekto. Ayan. Ayan siya oh. Ayan. Kaya wala na siyang transmit. Okay? So hanggang dito muna Lodi. Maraming salamat at magandang buhay po. Thank you.